Tungod sa akong kapobre, gihuna-huna tikaw ganinang buntag.
Ug wa ko ikatabang na lang nay malipay na po ko nga nay tawo tabang sa akong mama.
Mm. Hello mga kabro, mapagpalang araw sa ating lahat. Maaga po tayong umalis uh, kanina dahil uh, mayroon po tayong balikan ay isa sa ating na vlog sa mga nakaraang linggo. Kung naalala po ninyo sa ating uh, vlog noon na mag-ina po na pinaghatian ng isang pirasong tinapay. Parang kinakabahan po ako kasi mayroong tent dyan sa harapan ng bahay nila. Uh, parang may lamay. So puntahan po natin uh, kung ano po ang nangyari. Then may lamay, tanungin natin si nanay kung sino po ang uh, nakaburol. Nay! May buntag!
Ayo.
Kumusta, Nay?
Tama po.
Kinsa man ning kuan diri, Nay? Gihaya, Nay?
Parehas man di ay Parehas man di ay na.
Parehas niya, bangko na.
Ah, mao na yung katong giingon nimo, Nay, nga katong naisakit, Nay.
Ay.
Kanang gihaya karon? Kato na imong giingon nga naa kay anak nga naisakit?
Oh, ligo ko ubo man.
Hmm.
Ubo man siya nako. May palit og snow ha. Ah, ubo ubo man um,
Kanus kanus ara man siya, Nay, namatay, Nay?
Anti ato no?
Batin dito mo.
Kay katulo ng adlaw.
Katulo na rong adlaw. Tunay kay numdum pa kanako.
Lah, video lagi siya.
Wa mo ko kay ha?
Nakahinumdum pa kanako. Katulo na na akong balik dire.
Ay, kato na vlogger.
Okay.
Kato gitagaan ka saksa kong bugas ba?
Ah, oo.
Ay, ikaw to, sir?
Super. Salamat in ato. No, di may bugas paghatag mo.
Oh. Hmm.
Buong ng video niya.
Lord, ina.
Si Nanay
Dimitri Ibray.
Dimitria og si Kiri
Lita.
Esterlita.
Esterlita.
Oh.
Hmm, daliaran ako nalimot ay. Yan na uh, sila po yung mag-ina na naabutan kong naghati ng isang pirasong tinapay dito. Uh, mga kabros.
Meron na lighter kay wala eh.
Hmm. Si Esterlita at si Nanay Dimitria.
Hmm.
Sir. Disable ko ni.
Mm.
Wa ni grado di mo eskwela.
Haya sa imong anak nay. Unsa man inyong mahimo karon?
Wa lagi sir.
Ha?
Wa ni mahimo.
Kuya, pangalan niyo?
Kariya.
Si kini si Dani.
Ah, kini Dani. Hmm.
Uh, anak ninyo nay?
Oh.
Hmm. Unsa may hinungdan sa pagkamatay sa imong anak ay?
Si Kariya. Wa gani ko kibaw nga siya di ay si Karyas. Ingon di man sila mo ingon nga si Karyas kanya di ko klaro.
Makalimutin ba?
Eh.
Oh, lagi. Muna na.
Parang may Alzheimer <laughs> si nanay. Oh, dali ra kay siya makalimot, no?
Sige siya, sige siya pangita sa akong manghod niya.
Oh. Wa.
Wa, pangita siya so, wa man.
Hmm.
Ah, si Karyas di ay.
Ingon siya, naam na sa gawas. <laughs>
Hmm, yun po si nanay uh, Dimitria, makalimutin po kasi pangatlong beses na po tayo nakapunta dito.
Aha, si Karyas. Wa ko kay kibaw oy nga siya di ay akong anak nga namatay.
Hindi pa rin niya ako naalala. Ako yung naghatid dito ng uh, tulong sa kanila po. Duha kay gayon nga niari ko diri nay.
Hmm.
Wala na to mahinabi ang imong anak kay matod pa nimo uh, nilakaw daw.
Maayo pa man.
Uh, ngayon mayroon po akong ibibigay sa inyo na tulong po, abuloy
Oh, maayo man ta tabangan. Tabangan ko nimo siya.
para sa
Naghinuktok ko sir.
paglibing, mayroon kayong uh, magagamit.
Wa gyud ko bisag usa ka dako.
Mm.
Kanang namatay gud sir, kuan na siya sir. Trabaho construction, mauli kay Aguson.
Unsa man jud ay sakit na niya kaya?
Namatay siguro.
Sa atay?
Kay pagkamatay kay kana ni dako ang burot ba.
Yatian? Yatian?
Kung palandong ko sir nga siya di ay namatay, gipukaw na ko eh eh ang bataan ni <laughs> unsa man ni ba?
Ako na po. Uy, klaro eh. Gina, igduol lang ako mama lagi na.
Hmm.
Eh eh ah ihaya na mo ah hmm Una nga
Yung si nanay po ay may meron ng ano po karamdaman, uh, makalimutin. Hmm. Si Nanay
Pinangga mo na si kanang namatay.
Dimitria.
Oo, pinangga nila niya.
Hmm. Wala ba na pamilya, kuya? Kanang namatay karon?
si
Ulitaw na siya?
Ay, anak sir, usa.
Asa man niyang anak ana?
Na natulog.
Lalaki, babae?
Laki.
Laki.
Trabaho na.
Pila po ipangidaron?
Ah, twenty-three.
Wala na namin eskwela kay?
Nag trabaho call center.
Ah, nagtrabaho. Ano ba?
Nalipay siya.
Ayan na, makausap natin yung anak sa ano po, um, pumanaw. Pangalan, no?
C J.
Sige. Kung napanood po ninyo sa vlog ko, dalawang beses na ba ako nakapunta dito, kabigay ng tulong sa lola ninyo.
Nangutana pa ko sa
So, hindi ko po nakausap yung tatay mo. Ang sabi lang ng lola mo na meron daw siyang anak na may sakit. So ngayon, uh, bumalik ako dito kasi may nakakita, may nakapanood po sa uh, aming vlog na nagpaabot rin ng tulong. So ngayon po ay meron akong ipaabot. Sana naman makakatulong sa lamay ng tatay ninyo sa kanyang paglibing. Maraming salamat po sa ating anonymous. Uh, ma'am, sir, pasensya na po kayo. Ngayon ko lang nahatid dahil napakalayo po ang lugar nila dito. So ito po, uh, tanggapin po ninyo uh, dong five hundred. Yan, five hundred galing po yan sa ating anonymous sponsor.
Yes, thank you.
At saka Ate Nida sa atin Grace, bigyan po natin sila ng uh, buloy po, uh, five thousand. Ito po. Uh, five thousand five hundred lahat po yung uh, ano natin, uh, ayuda sa kanila.
Maraming salamat, Ate Nida, sa abuloy ug mga hinabang imong gihatag sa amoa. Ako na kining tabang sa kuan ni Papa, sa pagkamatay ni Papa nga maipos ni. Salamat kayo.
Mm-hmm. So, nakikiramay po ako sa uh, pagkamatay ng tatay mo, ha? Sige.
Yes, salamat.
Oh. Pasalamat jud kog dako, sir, nga kanang nay makatabang sa akong mama diri, sir.
Mm.
Salamat rin jud ko kay karon po.
Mm.
Di na lang matagaan akong mama nga wa ko ikatabang na lang nay malipay na po ko nga nay tawo nakatabang sa akong mama.
Mm. So, unang-una natin magpapasalamat tayo sa Panginoon, no? Pangalawa sa ating sponsors, Ate Nida sa ating Grace, maraming salamat po.
Oh, sa akong sponsor nga tagaan siya maayong lawas nga daghan pa iyang matabangan.
Mm.
Dili kay kamera.
Mm.
Salamat sa imong pag-ari.
Mm. Mm.
Tungod sa akong kapobre, gihuna-huna tikaw ganinang buntag. Dinhi man tong tao, ay gihatdan mo kog kwarta, hain ka na ron. Una akong huna-huna.
Mm. Mao din ay nga mura sa ko gi gitukmod paingon dire kay sayo jud ko gikan kay layo-layo unsa ni diri inyo hagod.
Nga nganong, nganong hingabot ka? Oh, asan na inyo?
Basta bugon.
Aw, tabugon da itong giingon nimo sa ako.
Ana ko, mga bawa may tagma gianas mapag vlogger no aron matabangan ta ba.
Mm.
Ano, natupad gyud akong kuan.
Ikaw ba to na? Ani.
Mm. Pangandoy nga maagian og vlogger ang imong mama.
Oh, ma, matabangan ta ba kay lisod kayo eh.
Hmm, ampo gyud ko eh nga mabalik ka.
Mm.
<laughs>
Katulo na ni ka beses ron kuya pag arena mo.
Ah, katulo na ka.
Mm.
Salamat kayo nga.
Kaya dapat lang ko eh.
Primero na akong vlog dire nakahatag ko nila five thousand, ikaduha oh, bugas sa kasako groceries nga worth of two thousand dayon kwarta nga dos mil.
Mm. Salamat, Ate Nida. Salamat sa imong tabang.
Oh.
Sa imo intawong amigang pobre.
Mm. Ugma na no, ilubong. Ah, ang anak ni Nanay Dimitria. So hinaot nga makatabang po nga to ang hatag nga buloy no. Sige kanang di na lang magdugay.